Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura.
AgriBalitaan.
Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon.
AgriSalitaan.
At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura.
Agri-Abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is ATIng Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is ATIng Kaugnay, ATIng Kaugnay, ATIng Kaugnay Podcast. Magandang araw. Narito na ang AgriBalitaan ng ATIng Kaugnay Podcast ngayong buwan ng Setyembre. Ikalawang batch ng DAC for RCEF ngayong taon, naging matagumpay. Isinagawa noong ika-29 hanggang ika-31 ng Agosto ang ikalawang batch ng Digital Agriculture Course para sa farm schools sa ilalim ng programang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Naging makabuluhan ang pananatili ng 23 farm school trainers sa 3 araw na pagsasanay na ginanap sa Villa Isabel Hotel sa lungsod at probinsya ng Sorsogon. Sa unang 2 araw ay nagkaroon ng detalyadong pagtalakay sa iba't ibang mobile applications sa iba pang aktibidad na gamit ang smartphones. Natutunan nilang gumawa ng posters gamit ang Canva upang maipromote ang kanilang mga produkto. Sa huling araw, nagkaroon ng demo box sessions upang kanilang maipakita kung paano nila ibabahagi ang kanilang kaalaman sa mga magsasaka.
Samantala, nagkaroon agad ng pagbabahagi sa mga magsasaka ng Gabaw Samahang Nayon Multipurpose Development Cooperative ang dalawang DAC graduates na sina Ian Christian Rian at Cyril Gonzalez sa bayan ng Irosin, Sorsogon. Simula pa lamang ito ng mas kaabang-abang na karanasan sa ating 23 nagsipagtapos ng ikadalawang batch ng DAC para sa mga farm school trainers.
Binhi ng Pag-asa Program sa bayan ng Pio V. Corpus at Esperanza sa probinsya ng Masbate, nagtapos na. Ang 3 araw na pagsasanay ng Binhi ng Pag-asa Program sa bayan ng Pio V. Corpus ay nagtapos na noong ika-6 ng Setyembre 2023. Naging tagapagtalakay sa 2 araw ang resource persons mula sa opisina ni Senadora Grace Poe or OSGP at sa usaping pang-agrikultura naman ay ang tagapagsalita mula sa Provincial Veterinary Office. Samantala, ang huling pangkat ng pagsasanay ng Binhi ng Pag-asa Program ay nagtapos na rin noong Sabado, ika-9 ng Setyembre 2023 sa bayan naman ng Esperanza, Masbate, na may 20 kalahok na mga kabataang lider at may interes sa agrikultura. Naging tagapagsalita sa unang araw ng pagsasanay ang National TOT graduate na si Dominic Nico C. Abustan. Sa usaping pang-agrikultura, ibinahagi naman ng tagapagsalita mula sa Municipal Agriculture Office ng Esperanza na si Antonio G. Ejes. Ngayong taon, nagkaroon ng isang provincial training at 21 municipal training sa Masbate sa ilalim ng Binhi ng Pag-asa Program. Layunin ng programang ito na paigtingin ang kapasidad ng mga kabataan upang maging isang transformasyonal na lider at mahusay na agripreneur sa hinaharap. Ito ay naisagawa sa pagtutulungan ng opisina ni Senador Grace Poe, ay ATI Bicol at iba't ibang lokal na gobyerno ng probinsya ng Masbate.
Makabagong serbisyong ekstensyon sa agrikultura at pangingisda naging posible sa tulong ng PAFES. Naging puspusan ang Provincial Agriculture and Fisheries Extension System na pinamumunuan ng probinsya ng Sorsogon at Masbate. Ang mga aktibidad na ito ay nagmamarka ng pagbabago sa mundo, ng pagpapalawak ng agrikultura at pangingisda sa buong rehiyon. Isinagawa ng OPAG Sorsogon ang kanilang ikalawang pagsasanay sa nasabing larangan noong ika-7 ng Setyembre 2023 sa Provincial Nursery Training Center sa Juban, Sorsogon. Ang groundbreaking na inisyatiba ay nagbabadya ng isang panahon para sa pag-unlad ng agrikultura sa rehiyon ng Bicol.
Ang probinsya ng Sorsogon ang nanguna bilang tagapagpatupad ng pagsasanay sa asexual propagation of pili with good agricultural practices noong ika-30 ng Agosto 2023. Samantala, ang probinsya naman ng Masbate ay nagkaroon ng kanilang unang pagsasanay sa Climate Resilient Seaweed Technology Compost Harvest Handling na naganap noong ika-6 at ika-7 ng Setyembre 2023 sa Masbate Fisheries Training Center sa Daco Mobo, Masbate.
10 interns ng GIP ng DOLE nagtapos na sa ATI Bicol. Kinilala ng ATI Bicol sa pamumuno ni Director Elsa A. Parot ang mahusay na pagganap ng tungkulin ng 10 benepisyaryo ng Government Internship Program ng Department of Labor and Employment sa ATI Bicol para sa kanilang 3 buwang serbisyo. Ang mga intern naman ay nagbigay ng kanilang maikling mensahe at pasasalamat sa pagkakataong makapagtrabaho sa ATI Bicol. Ani nga ni Maria Francia Bautista, isa sa mga interns, na sa paglabas nila sa institusyon, kanilang babaunin ang mga prinsipyo at core values ng ATI Bicol kagaya ng customer focus, commitment, resource stewardship, innovation, and excellence. Layunin ng programa na bigyan ng pagkakataon ang mga propesyonal na nag-iisip na ituloy ang mga karera sa serbisyong sibil na maranasan ang mga gawain sa gobyerno.
Sagot Kita, Poor Man's Cow in a Millionaire's Program, umarangkada sa bayan ng Daet, Camarines Norte. 23 goat raisers at livestock agricultural extension workers mula sa lalawigan ng Camarines Norte ang nakakumpleto ng 3 araw na pagsasanay noong ika-5 hanggang ika-7 ng Setyembre 2023. Sila ay nabigyan ng kapasidad na isagawa ang mga teknolohiya sa paggatas ng kambing at mga kaalyadong negosyo nito. Layunin ng programa na magkaroon ng malalim at malawak na pag-unawa ang mga kalahok tungkol sa mga benepisyo at kahalagahan ng produksyon ng kambing, kabilang ang pagpili ng mga lahi ng kambing, angkop na disenyo ng pabahay at kalusugan at nutrisyon ng hayop, pagpapakain at pagpapaunlad ng forage. Ang pagsasanay ay isinagawa sa pakikipagtulungan ng pamahalaan ng panlalawigan ng Camarines Norte sa pamamagitan ng tanggapan nitong Provincial Veterinary Office at suporta ng National Livestock Program ng Kagawaran ng Agrikultura.
Second Negoshow sa lungsod ng Naga, dinaluhan ng ATI Bicol. Mula ika-12 hanggang ika-16 ng Setyembre, nagkaroon ng Second Negoshow Trade Show sa SM Naga City. Ito ay may temang Sarakat sa Dalan nin Pag-uswag at pinangunahan ng radyo natin 89.5 FM Naga katuwang ang SM City Naga, lokal na gobyerno ng Naga at Ako Bicol Party List.
Dinaluhan ng dalawang cooperators ng Learning Sites for Agriculture or LSAs, katuwang ng ATI Bicol ang nasabing programa upang mailatag sa kani-kanilang mga booth ang natatanging produkto at serbisyong tatak Bicolano sa loob ng 5 araw ng trade show. Ang negosyo na ito ay isa lamang na napakaraming programang dinadaluhan ng ATI Bicol at mga learning sites upang mas mabigyan ng pagkakataong maialok sa mga customer ang mga produktong tiyak na tatangkilikin ng mga Bicolano.
12 araw na pagsasanay sa Farm Business School para sa cacao processors at producers nagtapos na. Ang ATI Bicol sa pakikipagtulungan ng Villar Social Institute for Poverty Alleviation and Governance or SIPAG ay isinulong ang Training on Farm Business School para sa mga cacao processors at producers sa Villa Rosita Hotel sa lungsod ng Naga na nagsimula noong ika-11 hanggang ika-22 ng Setyembre 2023. Ang programang ito ay naglalayong bigyang daan ang mga kalahok na farmer leaders na pahusayin ang kanilang kaalaman at kasanayan sa panig ng negosyo ng sakahan na siyang pundasyon para sila ay maging informed, magkaroon ng knowledge-based at optimized decision-making sa kabukiran.
Payo sa Palay, isinagawa sa Pamplona, Camarines Sur. Sa unang pagkakataon, nagsagawa ang ATI Bicol sa bayan ng Pamplona sa probinsya ng Camarines Sur ng Payo sa Palay o ang paghahatid ng tamang gabay sa nutrisyon ng palay sa pamamagitan ng Rice Crop Manager or RCM. Katuwang ng ATI Bicol ang Municipal Agriculture Office ng nasabing bayan. Ang Rice Crop Manager Advisory Service or RCMAS ay isang digital agriculture service na nagbibigay sa mga magsasaka ng impormasyon na nakatuon sa pagtaas ng produktibidad at kakayahang kumita mula sa pagsasaka ng palay sa pamamagitan ng nakatarget na nutrient at crop management.
Ilang mag-aaral na Hapones sa tatlong prestihiyosong mga unibersidad sa Pilipinas bumisita sa ating uma. Limang dayuhang estudyante mula sa Japan, pati na rin ang mga propesor mula sa Central Bicol State University of Agriculture, University of the Philippines Los Baños, at Nagoya University Graduate School of International Development ay bumisita sa ating uma upang pag-aralan ang agritourism bilang bahagi ng kanilang foreign studies. Ipinaliwanag ng ATI Bicol Center Dr. Elsa A. Parot nang tanungin ng mga dayuhang estudyante kung paano nabuo ang center-based learning sites na noong pinaplano pa lamang ang ating uma, inaasahan ng training center na ang mga bumibisita sa ATI ay may matututunang bagong tungkol sa pagsasaka.
Ito rin ay naglalayong maipakita ang mga makabagong teknolohiya sa agrikultura at pangisdaan. Ang ating uma ay nagtatampok din ng bahaging nagnanais na i-refresh ang mga bisita.
Pagsasanay para sa ekstensyonistang mekaniko isinagawa. Pinamagatang Ekstensyonistang Mekaniko ang Training on Rice Machinery Maintenance and Troubleshooting for Agricultural Extension Workers ay isinagawa mula ika-18 hanggang ika-22 ng Setyembre 2023 sa Charisma Function Hall, San Rafael, Guinobatan, Albay. Ang pagsasanay ay dinaluhan ng agricultural extension workers mula sa mga munisipyo o lalawigan na tumatanggap ng rice machinery mula sa Department of Agriculture Regional Field Office 5 sa ilalim ng National Rice Program. Layunin ng pagsasanay na pahusayin ang kaalaman at kasanayan ng mga manggagawa sa agricultural extension, partikular na ang mga inhinyerong pang-agrikultura at biosystems dahil sila ang nagbibigay ng teknikal na tulong sa mga organisadong magsasaka na tumanggap ng makinaryang pangsakahan ng DA at PhilMech.
Savers Technology ipinakilala ng ATI at JAEC. Lumahok ang ATI Bicol Savers Technology Training on Trainers. Ang 10 araw na Training on Trainers o TOT ay dinaluhan ng 25 kalahok mula sa iba't ibang lalawigan ng Luzon, kabilang ang Pampanga, Pangasinan, Nueva Vizcaya, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, Rizal at Camarines Norte. Ang pagsasanay ay bahagi ng pagpapakilala ng ATI at Japan Agricultural Exchange Council ng teknolohiyang mula sa Savers. Ang pagsasanay ay naging epektibo sa paghahanda ng mga farmer leaders at agricultural extension workers para sa wood vinegar na kilala bilang Mokosaku. Ang teknolohiyang ito ay may potensyal na tulungan ang mga magsasaka na mapataas ang produktibidad ng sakahan habang gumagamit ng mas kaunting sintetikong pestisidyo at pataba. Nagkaroon ng pagkakataon ang mga trainees sa pagsasanay na bisitahin ang mga kasalukuyang pasilidad ng Mokosaku at vermicomposting. Gayon din ang iba pang magsasaka sa Benguet na gumagamit ng Japan technology sa kanilang pagsasaka. Ang mga kalahok ay handa na ngayong itanim ang kanilang pag-aaral sa kani-kanilang mga probinsya sa pamamagitan ng mga seminar at pagpupulong ng mga magsasaka at higit sa lahat, ang paggamit ng isang teknolohiyang lubhang kapaki-pakinabang sa pagtaas ng kanilang output at kita sa sakahan.
At yan ang mga kaganapan at balitang pang-agrikultura at ekstensyon. Ako si Kuya Chan.
Ako si Franz.
At ako naman si Jessa. Magandang araw sa inyong lahat.
At yan ang ATIng Kaugnay Podcast. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ATIng Kaugnay, ATIng Kaugnay, ATIng Kaugnay Podcast.